Aksyon, tulong, misyon, mga paksang napapanahon. Ano man ang hamon ay may solusyon. Serbisyo publikong may kiliti, mga problema nyo mapapawi. Dito lang yan sa At the Moment with Imee. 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 May awitan, may kulitan, may bistuhan. Talaga namang lahat ng alitan na pag-uusapan sa mga palitan, siya na mamagitan sa mga balita, di nagpapaiwan. Kaya sa pagsisilbi sa bayan, siya palaging number one. Aba, syempre si Manang yan. At the Moment with Imee. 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 At the Moment with Imee.
Maligayang Pasko, mga ka-moment! Welcome sa ating two-part special na talaga namang mag-iiwan ng magandang Paskong alaala para sa ating lahat. Kung ang A T M ay aksyon, tulong, misyon para sa inyong lingkod, ang Pasko o P A S K O naman ay providing assistance, service, and kindness to others. Ngayong Pasko ay babalikan natin ang ating mga nabisita, natulungan at nabigyan ng inspirasyon. Hindi lang basta aksyon at tulong, dapat meron ding compassion o kabutihan loob sa pagseserbisyo. Kaya naman talagang araw-araw nating isinasabuhay ang diwa ng Pasko. Hindi lang ito basta trabaho. Ito ay ating panata bilang isang lingkod bayan. Simulan natin sa ating mga heart warriors.
Excited na ako makita si Senator.
Hello, kami rin. Invitation po para sa tatak.
Ma, ano yun? May ganun po ba tayo?
Thank you.
Uy, saglit lang. Huwag kayong tumakbo.
Kuya, sandali lang.
Papirma na lang po. Tatakan po namin kayo.
Thank you. Ep, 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 ep. Sandali lang po ah. Meron po ba kayong tatak?
Tatak?
Tatak ni Senator Imee. Ibibigay niyo po yung invitation card tapos lalagay kayo na tatak.
Ito po oh, yung card.
Ah, hindi po ito. Dapat po may invitation at tatak ni Senator Imee.
Galing pa po kami sa malalayong lugar. Ibibigay lang naman po namin ang Christmas card kay Senator Imee.
Pero dapat may tatak kayo ni Senator Imee bago ko kayo papasukin.
Baka naman po pwedeng ipaabot na lang.
Pasensya na. Pero para sa security ng Senadora.
Huwag na kayong umiyak.
Paano tayo magkakatatak? Ano ba yan? Sayang itong mga cards natin. Ma, saan tayo kukuha ng tatak? Gusto kong makita si Senator Imee.
Wala nga tayong tatak.
Bakit wala tayong tatak? Meron! Kuya!
Mga bata, pasensya na kayo ha. Pero hindi ko talaga kayo mapapapasok kung wala kayong tatak ni Senator Imee.
Lahat po kami! May tatak ni Senator Imee! Lahat po kami pina-opera ni Senator Imee sa puso.
Kami po yung mga Heart Warriors po niya.
May tatak din po ako ni Senator Imee.
Ito po ang tatak ni Senator Imee.
Anong ginagawa niyo dyan? Ala! Ano nangyari?
Merry Christmas po, Senator! Hindi na po namin mabibigay ng mga Christmas card namin.
Salamat! Tigil na! Halina tayo! Halika kayo, halika kayo! Pasok tayo! Halika kayo, halika kayo!
Mapusong Pasko po mula sa Heart Warriors ni Senator Imee Marcos.
Pagkatapos ng EDSA People Power, inilipad ang aming pamilya patungong Hawaii. Samantalang ako naman ay namalagi sa Morocco, sa Africa, malayo sa kinagisnang buhay. Naranasan ko ang ligalig, ang lungkot, ang kawalang katiyakan sa isang bansang banyaga. Naranasan kong maging mag-isa, walang malapitan, walang mahingian. Kaya naman, naging misyon ko na sa buhay ang tumulong at mag-abot ng kamay saan man ako mapadpad. Kahit paminsan ay nakakaramdam ako ng pagod, hindi ito hadlang sa pamamahagi ko ng sigla at pag-ibig. Sabi nga ng Burmese leader na si Aung San Suu Kyi, when you're feeling helpless, help someone. Subukan nyo, tiyak na gagaan ang pakiramdam mo.
Magandang hapon po. Ako po si Teresita Torres na nakatira dito sa Barangay Obrero.
Paano po kayo nakapag-maintain sa araw-araw? Ano po, paano kayo yung mga gastusin?
Ang eh, wala naman po ako, nag-iisa lang ako, pagkain ko lang, magkano lang ang pagkain ko. Hindi na ako nagluluto, bibili na lang ako ng sampung pisong kanin, saka ulam talaga.
Opo. Ngayon, doon tayo sa, sa kalagayan niyo, nanay. Ano po? Kailan po nangyari?
January, na- na-admit ako.
Opo.
Ito na yon, pero hindi pa masyadong grabe. Pagdating na naman ng June, itong June lang, Tinignan na naman, tinaningan ako ng doktor, kaya napaiyak ako.
Hmm. Ano po, ano pong, sa anong taning?
Isang taon na lang daw.
Ano po?
Ako, isang taon na lang daw itatagal ko dahil grabe na raw to.
Ano po yung an, ano kalagayan ng puso niyo, Nay?
May barado raw na dalawang ugat. Kaya ngayon, tiis na lang ako kung gabi-gabi inaatake ako. Tiis na lang ako. Sabi ko, kung kukunin ako, bahala na. Hindi na po ako tinatanggap sa Saint Luke's. Sa isang katulad ko na mahirap, na walang pambayad. Eh maraming nagsabi sa akin na sa, sa heart center daw ako magpunta. Eh kaso wala naman po akong pambayad. Yun po ang hihilingin ko po sa, isa pang hihilingin ko sa inyo. Kung maaari po at matutulungan ninyo ako, isang malaking pasasalamat po ang, ang masasabi ko. Ayan, <laughs> napaiyak na ako.
<laughs> Ayakap, ano?
<laughs> Maraming salamat din ako para nakitang apo.
Salamat po, nanay. <laughs> Nanay, kamusta po kayo?
At sina
Eto po, mabuti po.
Ayan, pa pasensya na po ta, nang, nanggugulo kami dito sa bahay ninyo. Ano po?
Oo, buti nakapunta kayo dito sa maliit na bahay namin.
Ah, oo, sala salamat din po at uh, pinayagan niyo kami pumunta.
Ah, isa lang po anak ko, patay na po.
Ano pong nangyari, Nay?
Inutusan siya ng bumili ng bato.
Opo.
Ay mga apat yung kasama niya, ay akala, di ba meron pong hindi tunay?
Opo.
Ay akala, hindi tunay yung binili. Ngayon po, pinagtulungan siya at pinukpok ng pinukpok ng babakal. Nakita yung madaling araw, diyan po siya sa cemetery, diyan sa likod po namin.
Sa likod. So, nanay, paano po yan? Paano kayo nakakaano sa araw-araw? Paano po yung mga gastusin?
Panggastos po, pang araw-araw. Minsan po binibigyan po ako ng kapitbahay. Ang pamangkin ko po nagtatrabaho ng construction, nagwawalis sa labas.
Opo.
Binibigyan po ako ng pagkain. Tsaka yung mga tulong sa OSCA, yung mga po, nagpapasalamat kay Imee Marcos at binigyan ako ng konting tulong.
Opo.
Sana po, huwag niyo siyang pabayaang magkasakit. Hanggang salamat sa inyo.
Salamat.
Deserve ang tulungan, deserve ang damayan ng ating mga deserving kababayan, sina Teresita at Natividad, ating palakpakan! Handog namin ay simpleng pang Noche Buena at konting aginaldo. Merry Christmas sa inyo! Ayan. Sige po.
Mabigat. Kaya, kaya? Ito pa. Eto, kaya?
Salamat po. Salamat po. Merry Christmas.
Ayun. At konting aginaldo.
Salamat po. Maraming salamat po sa inyong binigay ngayong Pasko.
Siyempre, Merry Christmas po.
Merry Christmas po.
<laughs>
Maraming salamat po, Imee Marcos, at Merry Christmas po sa inyo.
Merry Christmas! Maraming salamat. Di laging salapi o material na bagay ang kahulugan ng regalo. Kung minsan, sapat ng aginaldo ang pagiging nariyan. Ang pagdalo sa imbitasyon o panawagan, your presence can be your present. May mga pagkakataon, ang pakikisama at pakikiisa ang tanging kailangan nila. May mga sandaling nais lamang natin ang makakausap ng makikinig sa atin at masasandalan na balikat. Ito ang regalo ng pag-ibig. Magbabalik po ang At The Moment with Imee.
Yan oh, nandito na tayo.
Pep, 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 pep. Sandali lang po ah. Meron po ba kayong tatak?
Tatak?
Ibibigay niyo po yung invitation card tapos lalagayin kayo na tatak.
Kailangan ba yun?
Galing pa po kami sa malalayong lugar. Ibibigay lang naman po namin ang Christmas card kay Senator Imee.
Pasensya na, pero para sa security ng senadora.
Bakit wala tayong tatak? Meron! Lahat po kami! May tatak ni Senator Imee! Lahat po kami pina-opera ni Senator Imee sa puso. Kami po yung mga heart warriors po niya.
Anong ginagawa niyo dyan?
Senator!
Mapusong Pasko po mula sa two thousand seventy-four Heart Warriors ni Senator Imee Marcos.